Welcome to Stellar News
News YouTube News Hub.
Stellar News PH, your YouTube news channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Ang Team Ogie Alcasid, Kim Chiu, Lassy Marquez at MC Muah Calaquian ang itinanghal na panalo sa Magpasikat 2024 matapos silang makakuha ng pinakamataas na score mula sa limang hurado sa kanilang performance na ginanap noong Martes, Oktubre 22. Sa kanilang pagtatanghal, ipinakita ng grupo ang mga pinagdadaanan nilang hirap at personal na insecurities bilang mga artista, na lubos na nakaantig sa mga hurado at manonood. Ang mga hurado sa Magpasikat ngayong taon ay sina Direk Rory Quintos, Donny Pangilinan, Gabbi Garcia, Alice Dixson at Freddie M. Garcia na pumili sa Team Ogie bilang nanalo dahil sa kanilang emosyonal at makabuluhang mensahe sa performance. Bilang premyo, nanalo ang Team Ogie at Kim ng 300,000 piso para sa kanilang chosen charity, ang Angat Buhay Foundation, at inialay din nila ang kanilang pagkapanalo sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine. Nagpasalamat din si Kim sa lahat ng tumulong sa kanilang grupo, mula sa mga staff hanggang sa production crew, na naging bahagi ng kanilang matagumpay na pagtatanghal. Hindi ito ang unang tagumpay ni Kim sa Magpasikat. Nasungkit na rin niya ang pagkapanalo noong 2020, 2021, at 2023. Para kay Ogie, MC at Lassy naman, ito ang kanilang kauna-unahang pagkapanalo sa kompetisyon. Bukod sa Team Ogie, pumangalawa ang grupo nina Jhong Hilario, Jackie Gonzaga at Shani Dominguez na nag-perform tungkol sa mental health noong Oktubre 25 at nanalo ng 200,000 piso para sa kanilang charity. Sumunod sa kanila ang Team Anne Curtis, Jugs Jugueta at Teddy Corpuz na nagkuwento ng core memories sa kanilang Disney-inspired performance noong Oktubre 24 at nakatanggap ng 100,000 piso. Ang Magpasikat na ipinagdiriwang kada anibersaryo ng It's Showtime ay isang tradisyon ng programa simula pa noong 2010. Ngayong taon, lima ang grupo ng host na nagtanghal, bawat isa ay may sariling tema at espesyal na bisita tulad ni SB19 at Carlos Yulo sa Team Vice at Morissette Amon sa Team Ogie. Ang buong linggo ng Magpasikat ay puno ng masigla at makabagbag damdaming performances na nagpamalas ng talento at puso ng mga hosts. Sa pagdiriwang ng kanilang ika-15 anibersaryo ngayong taon, bukod sa announcement ng Magpasikat winner, ang mga host ng It's Showtime ay nagbigay ng espesyal na pagpapakilala sa bawat isa at nagbigay pugay sa mahabang kasaysayan ng programa sa telebisyon.
Ang Team
Ogie Alcasid, Kim Chiu, Lassy Marquez at MC Muah Calaquian ang itinanghal na panalo sa Magpasikat 2024 matapos silang makakuha ng pinakamataas na score mula sa limang hurado sa kanilang performance na ginanap noong Martes, Oktubre 22. Sa kanilang pagtatanghal, ipinakita ng grupo ang mga pinagdadaanan nilang hirap at personal na insecurities bilang mga artista, na lubos na nakaantig sa mga hurado at manonood. Ang mga hurado sa Magpasikat ngayong taon ay sina Direk Rory Quintos, Donny Pangilinan, Gabbi Garcia, Alice Dixson at Freddie M. Garcia na pumili sa Team Ogie bilang nanalo dahil sa kanilang emosyonal at makabuluhang mensahe sa performance. Bilang premyo, nanalo ang Team Ogie at Kim ng 300,000 piso para sa kanilang chosen charity, ang Angat Buhay Foundation, at inialay din nila ang kanilang pagkapanalo sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine. Nagpasalamat din si Kim sa lahat ng tumulong sa kanilang grupo, mula sa mga staff hanggang sa production crew, na naging bahagi ng kanilang matagumpay na pagtatanghal. Hindi ito ang unang tagumpay ni Kim sa Magpasikat. Nasungkit na rin niya ang pagkapanalo noong 2020, 2021, at 2023. Para kay Ogie, MC at Lassy naman, ito ang kanilang kauna-unahang pagkapanalo sa kompetisyon. Bukod sa Team Ogie, pumangalawa ang grupo nina Jhong Hilario, Jackie Gonzaga at Shani Dominguez na nag-perform tungkol sa mental health noong Oktubre 25 at nanalo ng 200,000 piso para sa kanilang charity. Sumunod sa kanila ang Team Anne Curtis, Jugs Jugueta at Teddy Corpuz na nagkuwento ng core memories sa kanilang Disney-inspired performance noong Oktubre 24 at nakatanggap ng 100,000 piso. Ang Magpasikat na ipinagdiriwang kada anibersaryo ng It's Showtime ay isang tradisyon ng programa simula pa noong 2010. Ngayong taon, lima ang grupo ng host na nagtanghal, bawat isa ay may sariling tema at espesyal na bisita tulad ni SB19 at Carlos Yulo sa Team Vice at Morissette Amon sa Team Ogie. Ang buong linggo ng Magpasikat ay puno ng masigla at makabagbag damdaming performances na nagpamalas ng talento at puso ng mga hosts. Sa pagdiriwang ng kanilang ika-15 anibersaryo ngayong taon, bukod sa announcement ng Magpasikat winner, ang mga host ng It's Showtime ay nagbigay ng espesyal na pagpapakilala sa bawat isa at nagbigay pugay sa mahabang kasaysayan ng programa sa telebisyon.
Ano ang masasabi nyo sa issue natin today? This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.